Magandang umaga mga Megs. Uh, nandito na naman tayo sa site. So subukan natin ulit kung kaya nating hulihin ngayon. So napasugod ako kasi maganda ang panahon. So solo flight. Wala, busy yung mga kasama natin kaya isa lang ako ngayon. Walang katao-tao rito sa paligid kundi ako lang. So okay, tara samahan nyo ako. So ayan na yung mga pamingwit natin, nakaabang na. Uh, na-set up ko na kanina kasi nagmamadali ako dahil medyo tanghali na. Kasi short time lang tayo ngayon, mga tatlong oras lang siguro. So ayan yung dagat, ang ganda ng panahon. Medyo malamig na pero okay lang, kaya naman ang lamig. So yun, may mga namimingwit, ilan-ilan piraso. Teka, i-focus natin. Humangin ng konti. Ayan, may namimingwit din. Ayun. Ayan pa, dalawa. Dalawang yate. Malupit sila mamingwit dito guys. Yate ang gamit. Medyo malabo. Ayun. Focus pa natin. Ayan, mga namimingwit din yan. So, yung iba nandun sa malayo. So, alam nila may isda ngayon. May, uh, may kagat. Kumbaga sa kuwan eh, siguradong may huli. Kaya sinubukan din natin, ano. So, ayan, ilayo natin ulit para maliwanag. Okay, ayan yung pamingwit natin. Medyo humangin siya ng konti. So, ayan na, uh, sunrise. Ang ganda ng araw. Sana maganda rin ang huli natin ngayon. So, solo flight natin. Diyan ako nakadali ng barakuda guys sa part na yan. Pero diyan din siya nakawala. Pero okay lang, mahuhuli natin ulit yun. Ayan, medyo ginalaw-galaw na yung uh, pamingwit natin. So, tignan natin kung anong isda ang kumagat dito. Ayan, ayan. Medyo ginalaw-galaw na niya. Hintayin natin hilahin niya talaga. Tignan natin kung anong isda ang meron diyan. Tignan natin. Hindi pa niya yan nilunok. Kasi ang nilagay kong pain natin dyan guys, ito.
uh, meat na isda. Tsaka hipon. Ayan o. Ang ulam ko na nga sana yan eh, kaso yun nga, tulad dati, kada ka, adikan sa dagat. So tinilad ko siya at uh, ginawa ko siyang pamain. Huli ko rin yan noong nakaraang araw. Kasama yan doon sa nuwebe na nahuli ko na kinain ng pusa. Maraming tirador na pusa dito eh. So ayan, ginalaw-galaw niya na ng husto. Pero maaring dulo lang ang kinain niya kasi mahaba ang nilagay kong pain. Ayan guys, nilalawlaw niya yung tali. Siguro balak niyang hilahin ng mabilis. Asuhos guys, asuhos. Ang laki ng asuhos. Asuhos guys, ang laki. First cuts. Nilunok niya talaga oh. May ipin. Try ko. Nilunok niya ng buo. Asuhos ba? Hindi man.
Alimasag na naman guys. Ang taba. Blue crabs. Inubos na yung pain natin. Tusok siya sa... Yan ka lang. Tusok yung sima sa isang daliri niya. Mm. Dadalihin mo pa ako ah. Masakit ka mga gat. Mm, ayan. Mm. Mm. Kaya ka pang bumuka. Bubuka ka pa rin. Ayan, kainin mo yan. Matakaw ka eh. Medyo mahilom pa rin ang dagat at uh, ngayon uh, tatlo na kami. May dalawang Pinoy na dumating, uh, kababayan natin. Magandang umaga, sir. <laughs> Meron pang isa. Ayun si sir. Dito tayo, sir. Mahirap humagis dyan. Ayan guys, pangatlong huli. Isdang dapa. Kaso medyo maliit lang siya. Pwede na pang prito. Ayan o. Nakarami na akong huli nito. Kaso medyo maliit siya ngayon.
Ayan guys, nakadali yung tropa natin. Master Edison nakadali ng helicopter. <laughs> First catch. <laughs> Wala, medyo matumal ngayon. Kaya yung tropa natin isa, wala pang dali. Kasalukuyan palang humihila. Yung bingwit naman natin, kanina pang ah, alin?
May nakita ako dyan kahapon dito, pinampain niya.
Laki oh.
Naglalaway pati ito, no?
Nakakain naman yan.
Naglalaway ito.
Oo. Mala, maano yan, tawag ito, parang maingatan mong ano kasi matibo yan. Mahapdi yan. Ayos. Unang huli. Hindi pa ako nakatikim yan. Lahat ng, ang dami namin nahuhuli niyan dito. Binabalik lang namin sa dagat.
Walang siyan.
Pero anong klase, anong luto niyo dyan?
Pinapri, prinito ko lang.
Masarap din ang karne. Ang laman niya.
Okay lang, oo.
Ah? Ah.
Mas malansa.
Nasa ano lang yung laman niya.
Oo. Mas, yung kanduli, mas, mas malansa sa kanduli yan? Hindi.
Mas malansa yung kanduli. <laughs>
Ay, ayos yan. Kanduli, pagka pinili mo, ang sarap. Nakadali kami kanduli eh. Laki. Nakadali pa ulit guys ng isang uh, isdang dapa bago tayo umuwi. Pang-apat na huli. Okay. Ligpit na tayo guys. Mukhang di talaga tayo pinalad ng maganda-gandang huli ngayon. So nandiyan pa yung mga kasama natin. Ayun, may isang uh, ibang lahi na dumating. So tayo, eskerda na tayo kasi may pasok pa tayo. Okay guys, retract na kami. May bago tayong tropa. Tropang adik din sa pangisda. Kaya maganda rito kasi marami tayong magiging kaibigan eh. So uwi na kami. Ta, walang huli. Anong huli mo, Brad?
Matumal. Pamain.
Helicopter. <laughs> Okay, sa susunod ulit. Maraming salamat sa panonood.